Back! Kasi pa rin! Tumigi! Wala! Tali pa rin! Ang wala pa rin! Lado. Wala Jo. Wala! seconds to shoot! Wala! mo! Batang Star Margarine! Back! Pero ko ba't tumawag ng Paul! Narinig ng referee! ka na nag-5 na ka-tenko eh. Ilan na yung team foul? Ilan yung team foul team foul. Score dikit na dikit. Para kulangot. All zero. Wala. Paul. Wala pa sila. Paul. Bono siya ni Boris. In Bulag. Versus. Prince Apartment. In Bulag. Dalan yan. Wala, nakuha ni Kaya Weben. Nakuha ni James. Ngunit, wala. Ngunit, ngunit, ngunit. Nakakita, umilaw. Umilaw ang guwit natin kahit madilim. Low, low. Low, low, low. Low, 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 low. yeah low. Kaya, nakuha ni James Tamira. Wala, nakuha ni Kaya Rolly. Napakatulid. Napakatulid. Nag-chop-chop pa. Nag-chop-chop pa. Nakuha ni James. Kaya yeah, James. Kaya James. Bert Bert Sumagida Wala Basta kanya pa rin Wala Gawan nino Nino Bola lang Jim Bulag Wala Ang score Dikit na dikit Para kulakot All zero <laughs> Parang bet yun Hindi mag iiwalay All zero lang Inbound like yun pa doon Pinasakay na ulit Sinulit na si ni ni... ko pa rin, tumi diskarte Nagahanap na babasahan Nakita si KWM, tumira Wala, nakuha ni Lo Ni James, pa rin nakuha ni Lolo Jo Nakuha pa rin ni James Nakita si Koroni, tumira Wala pa rin, KWM Nakita si Lolo Jo Lolo Jo, ngunit May ina na tuhod Dikit na ah, parang piba Piba pergara James Tumira Wala, nakuha ni Key Hop Jim Bullet Ball Ang oras 10 minutes and 59 seconds to play Ang score Para pa rin Betlog Hindi nag-iwala ay All zero Time out kayo, dalawa yan <laughs> Time out na daw mga pagod na eh Nakita si Nakita si Tapay <laughs> Nakita pa si <nata>. siya <laughs> <laughs>

Oh, bala. Oh, bala. Ya Allah. Ah, tinggi. Ah, tinggi Boleh saya tiga orang ni? Papa saya. Is no good. Lawan no ni, lo lucu. Lo lucu Tak apa papa saya nak pasal sekian. Tumira. Ah. Baris kejar. Friday oh, for oh, the night again. Ang Jim Bilog. Huwag mo kukunin ang bola, mga tatay. Kaya <laughs> Rolly, nakita si Kaya Bert. Kaya Bert, test size to shoot. Two more steps. Nasa kanya pa rin. Ngunit, pinasa kay Joseph. Joseph! Pinasa kay Jerome. Si Jerome na nag-iimbang. Pinasa kay, kay Alan. Lolo Joe, tumira. Wala. Kapos na, kapos. Um, score! Para na makuhog! All one! Ang oras! 10 minutes and 15 seconds to play! Kawa nino! Ni Kuya James! Kuya James Pinasa!